Kasi, kasi wala na kaming ano tubig.
Oo.
Sakto ba naman kung
Oo. Oo. Matigas sa'yo, Marisa? Okay? Gana po muna.
Salamat!
Uwi na kami!
Lumayas ng kwan eh.
Nausog ako.
Oh.
Oh, di ba? May, may dala-dala.
Bring house na naman.
Ano yan?
Yan oh. Yan.
Want some red snapper?
See? Ha.
Yeah. We got so many of it.
Wow. seven hundred dollars bay. Oh.
Mamaya eh,
Ulam na ba? Saan yung kwan bay?
sa likod.
Ha? Oh.
Tatagalin lang.
Iuwi mo yan, kuya.
Oo. Wala, gusto mo? Iuwi sa banghouse.
Bigyan mo kami, ulamin namin.
Hmm.
Kita!
Yan oh.
Isda!
Daming isda oh. Tos. Yan. Mayroon ba sa kwan? May ganyan ba doon sa atin sa
Yes, my God.
Tatlo lang ang ako.
Tatlo na lang ang sa akin. Okay? Maliit man. Ay, lagi, sige. Ay, ay, ako Tagalog, ay, himas.
Anong maliit mang sa akin, Marisa?
Stop doing that.
Maliit daw. Sabi ni ate, maliit na.
Ha? Init na ba yun?
Sabi ni ate, maliit.
Hindi,
Mainit na, di pa?
Lagyan mo ng mantika pa.
hindi pa. Kulang pa yan, bay.
Hindi pa.
Huwag mo masyadong, basta, kwan, kailangan mainit talaga.
Oh, kailangan mainit na
Initin na.
Kasi,
mainit.
Hindi ba,
pag, ano,
Mm-mm.
ano pa?
nag-ano yung, ano nino.
Hindi, wala pang mantika. Ano, may mag
Ah, ah yung, kwan, may tubig pa.
Pwede na.
Ay, maliit to. Mga maliit lang.
Hmm.
Oh, pilang te.
Ah, tapos na yan. Ay, ano na, nilagyan ko
Yan, oh.
Oh, nata na ano na, may
na.
Pounder, oh.
Oh, yeah.
meron na.
Bay, pounder.
Eh, ako na magpirito dyan.
Sige, sige, te.
order ng kalokohan. <laughs>
Ako na. Yan na lang yung una ko.
Saan ka? Hmm.
Hindi, lagyan mo mantika na.
See? Saan ka? Di sa, dito sa August, may nag may mag, nagmatansa ng kalabaw dito, oh.
Ito lang, ay, kasi hindi, hindi, hindi masyado. <laughs> Hindi tayo tayo masyado kasi sa karne.
Yan, tignan ko. Bye. Ano yung may minatansa mo? Kalabaw?
Ha?
Kalabaw ba yan? Ha?
Ganitong buhay dito, bay. Diskarte lang, no? Oh, see? Uy, nangangamoy na.
Ay, lagyan mo na mantika, Marisa.
Amoy na, oh.
Eh.
Oh, wala na. Wala na.
Ay, tuyo na. Marisa. Marisa. Saan yung oil mo? Kasi ano na.
Ano may half?
Diskarte lang.
Luma.
Para mga akala ko hindi pa half ko.
Umaapoy na, na umuusok ang
Umusok na eh.
Painitin natin te para maganda.
Oh. Parang
Para maganda pagka-prito.
Kanyang diskarte lang, oh.
<laughs> kanya-kanya diskarte, oh.
Oh. Nagmatansa daw siya ng kalabaw. Kalabaw ba yan? Bahala na. Basta magkaulam lang.
Ay, ibugnaw, ay. Oh, jacket ko makapal. Marisa, thank you so much.
<laughs> Hindi te.
Tiningnan ko yung suka ko.
Mas maganda iprito na lang, oo.
Ano ba yung suka?
Suka.
Wala na, kunti naman lang. Oh,
Oo. Eh
Kunti
ay, wala.
kasi kinuha ko pala pala yung
naman lang.
Ay, wala.
suka sa inyo.
Ay.
Di, bili tayo ng
Uy, isabay na mo yung iba,
Ay, sa Ate
pan.
Marisa.
Aida. Ay, may, may ano pala. Thank you, Ate Aida.
Nakalimutan ko.
Isa.
Sa, sabi ko, iprito na rin sa kanila. Kasi para isang, ano na.
Mm-hmm. Eh, kulang pa.
Hindi, te.
Ha?
Kaya mo din. Ako na. Nauna na sa inyo, te.
Uy, thank you. Wala, kunti na lang oil mo.
Oo. Hindi na, te. Yan mo. No problem. Maalis na tayo.
Uy, thank you so much.
Ito, may pangtong pala siya, oh.
Hmm.
Bumili si Ate Aida.
Tong para di makuan.
Yung tong. Kasi, pag walang tong, parang hirap, ano yun eh.
Tingnan mo. Pirito na, oh. Hmm. See? Yung rockfish. Yan. May nag-deliver, oh. Ano kayang karga diyan, bay? Rockfish na naman na, oh. Ana.
Oh. Ay, magpalit tag inani next time. Ha?
Hmm. Hmm.
Ano to ang pinaka-high?
Hmm.
Ano, Marisa, yun ang pinaka-mala... Ma, ano ba malakas? Ha?
Ko mga lipstick ba?
Ay, wala pa ni. Kani.
Palagi mo pa'y pagbali na.
Ito, nagpiprito. Sabi ko kay Rafi na
Ay, wala, nabungkag na.
Maluto na yung plastic.
Ambot lagi kanila ma.
Katong isa, maluto ito
Oh, ano,
Sila
daplin, oh.
luto na?
Marisa na.
Ha?
Wala, si ate.
Malapit.
Ano to?
Na, kuha na, nabiak-biak na.
Ano ba to, oy?
Kanina umulan di eh. Buti na lang, hindi na tuloy.
Ah, oo.
Tanawa, ito na na.
Ito na na. Naluka-luto na kayo, Ji.
Kana tanawa. Balik.
Eh, sinigang ko na.
Ah, sinigang? Oo. Saan to?
Kana tanawa.
Si Ate Mila gusto rin ng
Puti pa,
Sige na,
sabaw, yung
puti pa.
ikaw kulang pa.
salad daw.
Oo.
Uy, si Ronnie, sinigang ko na. Mm. Tapos inrep ko pa yung iba ah.
Ah, may fridge kayo, Je?
Eh, ate. Naki-rep lang ako.
Tama na ni, Ngale.
Hmm.
Dapat yun, ubusin na niya yung laman niya bago siya umalis.
Kay si Marisa, oh, maka.
Ayun na, yan na kay maglipad.
Ya, pit na, pit na.
Kana duha na na.
Sabi ko nga sa kanya.
Yari ni bay, ani ra.
Hmm.
Ikaw rin, close ay.
Mulupad ba nang yung paglilipad yung ibon?
Oo, sinasabi ko nga. Gusto mo papatapon mo.
Luto, luto.
Pareho tayo lahat ng ulam.
Oo, lahat tayo dito.
Pareho ulam lahat.
Magkakapit bahay.
Pag kuan, pareho-pareho na lahat.
Magkakapit bahay lahat.
Kuan lang, pirito, paksiw.
Rockfish, ang rockfish ang ulam namin.
Yan lang.
Ah, may
Oo.
Hmm.
prito, may paksiw, may daw si Laroy ng ano sa'yo ah.
May prito.
Sigang. Nag-send ng
Ya.
ulam ng bay.
Ito na, yung isa.
Pang-ulam na bay. Mamaya alas sais ba?
Ulam na. Rockfish.
Mm.
Tawag dito sa atin, isdang bato.
Isang mahal din yun ah, yung
Hmm. Hmm, pinirito. Rockfish. Luto na. Tapos, oh, sinigang na ba?
Dili.
Sanay, sabaw lang.
Sabaw lang.
Tinulang isda.
<laughs> Luoy kay ni Pandre ba?
Karti lang.
Alaska kang Alaska in taon, luoy kayo.
Okay, uy.
Luoy kayo.
Mo na.
Diskarte jud, way kusina.